Joyjoy, tara na. Sa unahan ka, ayos ka. Wow, ang ganda. <laughs> May ipit ka pa sa ulo ah. Yan, babiyahe na ang bata. After mag-school, maghanap buhay muna ang Joyjoy. Biyaheng ano yan ngayon? Biyaheng Bicol. Sorsogon, malayo ah. Pero maganda naman daw ang ibabayad sa kanya, sabi ng nagpabook. May pambili ng chimken, saka may pang Starbucks daw ang Joyjoy. Kaya kahit malayo, pumayag na yung bata. <laughs> Joy, ingat ka ah. Pag uwi mo, magdala ka ng pili, maraming pili. Pili nut.